Solusyon na naman natin ang isang ito dahil medyo namamalya ang andar ng kanyang makina. Medyo inuubo-ubo ng bahagya, siguro dahil nga malamig lang ang panahon. I-start natin and then pakinggan nyo ang kanyang RPM. Para itong alanganing uubuhin na parang mababahing. Parang ganon. Kumbaga sa tao, ganon ang pakiramdam niyan. O, parinig ko sa inyo. Dito tayo sa ilalim. Ayun o. O. Paktay. <laughs> Tulak. Isa pa para mas marinig nyo ng malinaw. Yung feeling mo na parang kumakatok ang iyong makina na para bang may nagsusulisit sa inyo, repa. Ayan, patay. Rescue ulit. Tulak na naman tayo. At eto ang tunay na salarin. Ang injector niya ay pinasok na ng mga particles na debris. Ayan o. Malamang hindi nyo makita dahil masyadong pino, hindi ko alam kung paano lumusot ang dumi dito.
Sa wakas po, nakakuha na yung kriminal na cobra. Ayan po. May tae. Ba't di nyo naman sinabi? Mga kaibigan, pasensya na kayo. Ba't hindi nyo sinabi? Nakuha kasi ito sa ano, ilalim ng CR. Paano naman, pahugas?
Ayan, kita nyo naman. Hindi ko na kailangan sabihin pa, kitang-kita nyo na yan. <laughs> Ang strainer niya ay pinasok ng maliliit na particles na hindi ko alam kung saan galing. Ito yung pakiramdam during idle na nauga-uga ang iyong makina na parang mamamatay, na parang hindi at magtutulak ka na lang talaga. Mainam talaga na magpapalit ka ng iyong fuel filter o di kaya huwag ka magpagas kung saan-saan. Ganito naman ang itsura ng isang healthy na injector. Tingnan nyo ang strainer, walang kadumi-dumi kahit luma na ang injector na ito. Wala kang makikitang nakalusot na mga silver particles. Kaya sabi ko dyan, alright ba tayo dyan? Alright.
Tanong natin, okay na ba yung motor mo dyan? Tinanong ko yung motor niyo kanina. Okay na sir.
Top box na makunat, nasa comment section ang link.